Hi guys! Tayo ay maglilinis ngayon ng tilapia. Ito nga pala yung tilapia na nakuha namin sa fish pond. At ang lalaki naman talaga niya guys. So, kulay pink pa, foreigner. So guys, habang naglilinis tayo, we're going to um, make kwento-kwento. Ah. Kwento ako sa inyo ngayon guys kung bakit um, obligado ako sa pagsisipag, sa pagtatrabaho, kasi alam mo naman, alam mo yun, um, <clears throat> siguro kaya siguro ako bigay ng bigay or hilig kong uh, tag nito, mag-share ng blessings kasi alam mo yung mindset ko kasi, kinoconsider ko talaga na yung blessing na binigay sa akin is not only my blessing. So, as much as I can, sinishare ko talaga siya kasi feeling ko hindi ko makukuha yung blessing na yun kung hindi ko rin isi-share. So alam siguro ni Lord na pag binigyan niya ako, isi-share ko rin. Kaya binib- binibigay ko na lang din sa iba. So yun, kaya nakaugalian ko na talagang mag-share ng blessing ko. Tsaka alam mo yung mindset ko na ayoko nang ayaw mo experience lang. Halimbawa, mamamasyal ako o pumunta ko sa ibang lugar. Ayoko ng feeling na ako lang yung masaya. Ayoko yung feeling na magkukwento ako ng experience ko na, uy, ang saya dito kasi may pinuntahan kaming ganito, na-experience ko yung ganito. Ayoko nung ganun na may nakikinig. Gusto ko yung lahat kami nagkukwento na experience namin sabay-sabay kasi pareho namin naranasan. So, ayoko talaga na na ayoko nang pumunta ng mga ibang lugar na na-experience yung mga bagay-bagay na ako lang. So, kaya sinasama ko yung ibang mga mga bakla, social climber. Malulungkot nga ako pag hindi lahat nakakasama. Kaya, kaya minsan pag, pag nagraraket ako out of town, kung pwede isama lahat, sama talaga lahat eh. Kaya buti na lang talaga yung iba hindi pwede kasi may mga trabaho talaga. So yung mga pwedeng sumama, sinasama ko talaga kasi kahit konti lang na napupunta sa akin na sahod or T F, kasi kahit malinis yung konti na lang, kasi at least ang importante, pati sila masaya din sila, di ba? So yun. Tapos ngayon, kaya siguro ako kayod ng kayod kasi may tinutulungan akong nag-aaral, yung mga pinsan ko. Inuobliga ko yung sarili ko na bigyan ko yung mga pinsan ko na alam kong, alam mo yung deserving na tulungan kasi nagsisipag talaga sila na mag-aral mabuti kasi alam lang gusto nila makatapos, tas walang-wala. So sabi ko, sabihin mo lang pag wala, ako na bahala. Yun, tas nag-aabot ako, gini-gcash ko, ganun. Kahit hindi sila nangi, sabihin ko, kailangan pa ba, may ano, kasi nagpagbigay nga ako sa lalaki, tas sa mga babae hindi, di ba?
Okay, lami ira ba?
Hi, babe! Kaan mo tilapia?
May mga lalaki at mga bisita guys. Kam tilapia.
Ay, nag-love na si nag-live na si
Wala ko nag-live oh. Pwede ka magtanaw sa akong live ay video. Pag-hi sabi, ipapakilala ko po sa inyo ang, ang mga ay mo dire.
Yes.
Isa sa pinakamagaling, kung bilat takitaan, isa sa pinaka mga magagaling maglaro ng basketball dito sa aming lugar. Halika dito!
Laro ng Raiders.
Halika dito. Si, isa sa mga pinakamagaling maglaro ng basketball dito sa lugar namin. Ang ultimate crush ni Inday Katok.
Pila ba kilo ni?
Mag-hi ka muna ba? Ano pangalan mo?
Thailand.
Ano pangalan mo ba? Siya po ang pinaka-crush ni Inday Katok, pero ang the only love ni Raymar Pabalinas. <laughs> Ayan po si Addison, number six. Number six ka, di ba? Siya, si Inday Katok. Halika muna dito, be. Ito naman ang kapatid ni Britney, A K A Bruno Bakang. Ay, sa din Paul. Ayan, isa sa pinakamagaling din maglaro ng basketball. Halika dito ba?
Ay, gikan naman, gikan yung Parang konti ba?
Diyan sa likod. Sa tilapia. Yan Paul, halika dito. Tara sa ba? Kapatid po siya ni Britney, guys. Ayan, magaling po silang mag-basketball. Ah, kasing galing lang ni Kano, pero si Kano kasi ano, ang, ah, tag nito, malaki lang yung ano niya, mabigat na siya kasi malaki yung dinadala niya.
Malaki yung dinadala niya.
Yung ito kasi mukhang maliliit yung mga dinadala nito eh.
Kaligo na.
Charis!
Ah, ligo na.
Amo, amo acquaintance magkamo. Kaligo mo dito, saan yung gusto? Gusto niyo ba ng snack? Gusto niyo ba ng tilapia? Or gusto niyo ako? Maligo muna kayo doon. So yun ang kinukwento ko guys na alam mo yung naniniwala kasi ako na sa sa kasabihan ni Abra- Abraham Lincoln na the true meaning of success is not having what you have, but I not what you have become. The true meaning of success is what other have become because of you. Yung alam mo yung sa feeling na ang sarap yung may nagpapasalamat sa'yo kasi meron silang narating o may, na, na, may natanggap sila because of you. Yung feeling nila, ang saya-saya nila because of you, yung ganun. So, kaya siguro yun yung mindset ko na ang sarap sa feeling may nagpapasalamat sa'yo because of your help. Kasi ako din, ganun din ako eh. Yung hindi ko talaga siya tinitake for granted. Binibigyan ko, I'm very grateful na nag-share sa akin ng blessings yung ibang tao. Kaya, alam mo, kahit punong, kahit hindi sa pagmamayabang, kahit marami na akong ginto sa katawan, kahit alam nilang malaki ang sahod ko, meron at meron pa rin mga nagbibigay kasi magbibigay ng mga cash, ng mga pagkain, kasi alam nila na hindi ko sinusulo yung mga binibigay nila eh. So, so yun, masarap na sa feeling. Siguro yung mindset ko na yun, yun din yung mindset ng mga taong tumutulong sa amin, like what we are doing, like what I am doing na, yung alam mo yun, yung sobra-sobra yung blessings, blessings nila, sinishare nila.
So, alam nila na ganun din ako. So, kaya sinishare din nila. So, ang sarap kasi sabi nga nila, hindi mo kailangan, yung mga tulong na binigay mo, hindi mo kailangan singilin or mag-antay ng kapalit. Kung gusto mong makabawi, ipass mo yung, ipasa mo yung blessing na binigay sa'yo. Yung, ano yung tawag ng vid? Chase, ano, chase, chain, ah, chain, ano ba yun? Ch- ano yung, yung, yung kabutihan na binigay sa'yo, ipapasa mo rin. You need to pass it on. Pass on? Pass it on. <laughs> So, yun. Masarap din sa ganun feeling. So, kung gusto mo makabawi, eh, tulong mo sa iba. Yung mga tinulong sa'yo. Hoy, mahulog ka, Sophia! Ginoo ko, nagdagana ng mga bata, mga kambal.
May laki no.
Wala, mayroong bata na maliit, ho. So, yun lang, guys. Ngayon, itong mantilapia na to, ang dami-dami na to, dapat gagawin kong tuyo to, ang iba, yung mga maliliit. So, ang ginawa ko, pinamigay ko na lang dun sa mga pamilya nung kumuha kanina. So, yun. Ay, ito, kutsilya!
Celia, niya.
Ayun, tapos, babalatan ko siya, tapos tatanggalan natin ng hasang kasi i-ano natin siya. Pag nito, i-stack natin siya sa rep para meron tayong pang prito, pang escabeche.
Mga Bechi!
So, itong tilapia na to, hindi pa talaga to naka, na binibenta. So, ano to, pangkonsumo namin to dito sa farm. Pag kailangan namin, may pangkain kami. At least, meron kami pangkain. Tapos, binibigay din namin. Tapos, pag may nanghingi na mga kamag-anak ko, pwede naman silang pumunta dito. Pero syempre, mga kamag-anak ko, nahihiya din sila. But, sa totoo lang, okay lang talaga na pumunta sila dito para manghingi ng isda. Pero wag lang siguro sabay-sabay. Tapos, dapat sila lang kumuha or magpakuha na lang. Kasi isang ganunan lang ng laya nun, makakuha na sila ng mga mahigit dalawa, tatlong kilo kung magaling yung kumuha, no? Yung, yung ng laya. Yan pala yung mga ano ng isda, no?
Kaya sa lahat ng mga basher ko dyan, yung laging nambabash sa akin na puro lang ako, ay, lahat ng mga kalandian ko sa Facebook. Alam mo guys, kahit anong gawin nilang pangbabash sa akin, sinisipagan ko pa rin kasi alam ko hindi lang naman para sa akin yung ginagawa ko. Lahat ng bagay na to, ginagawa ko dahil alam ko may tinutulungan ako, hindi lang for my family. So, mayroong mga extended family, friends. So, sa mga sumusuporta sa akin dyan at patuloy na nag-share ng blessing, kahit alam mo naman nila talaga na malaki yung kinikita ko sa sa ano, social media, pero they keep on sharing their blessings pa rin kasi sa totoo lang guys, malaki talaga sahod ko kung tutuusin kumpara sa iba ha, kasi established na ako kumpara sa mga kasama ko ha. Pero hindi kasing laki ng mga kagaya ng mga big vlogger talaga ha. Pero kumpara talaga sa iba, sa amin mga baguhan, malaki sa akin kasi mas kilala ako, diba? Pero grabe, hindi naman ganun kalaking naiipon ko kasi sinishare ko rin. Tapos, ang dami namin dito. Agay. Ah, ang dami din namin dito, diba? Paano ba ito linisan na hindi nasusugatan? Easy. Yawa! Kita ni eh. Start to play! Dance with me! Wala kaming wifi guys kasi putulan kami. Naputulan daw kami kasi walang nakalagay doon, hindi doon nakabayad. Pero advance kami nagbayad tapos ano pa, may aga! Sa mani uy, panugsok man. Puro na ko dugo-dugo. Kita uy. Wala dugo-dugo oh. Ah. Okay, kalami ba nga tilapia pero makasugat-sugat sa tani eh. Si Katrina sige pagpang. Eh, gunting dapat to eh.
Alfred.
Hi.
Alfred ani?
Ah. Di man siya matanggal oy, yawa.
Ay, gunting be palihog. Ah, sakita ay. Alo, daghan kay dugo akong kamot. Shit, magagalit si Kuan. <laughs> Sorry. Sakit kaayo. Dapat yata gunting to eh. Sakit kaayo eh. Thank you. Grabe. Yawa, daghan kayo kog dugo, ay daghan kog samad. Mm. Ah, maganda pala pag ganito. Eh. Perwisyo. Perwisyoso. Na, mga abdo nito ba nag So, yun lang guys. Thank you so much for watching guys. Question kayo guys, sasagutin ko. Ganun ang gagawin natin ngayon. Kagaya natin yung iba na may sinasabi kayo, tapos sasagutin natin ng video. Anong gusto niyo itanong sa akin? Ah, sakita ko eh. Ah. You ask me question guys and I'll answer that. Thank you so much for watching guys. Bye-bye.